Sumainyo ang pag-ibig at ang kapayapaang nagbubuhat sa isang Diyos mula ngayon at magpakailan paman. Sa aking mga iniibig na mga kapatid na nasa paaralan ng Panginoon, tunay, kung ako ay sa inyo'y magsisipagmasid, mararamdaman ko kung gaano kalaki ang pakinabang na nakuha na ninyo sa pag-aaral, sapagkat narito, tunay na kayo'y matatalino na at maaalam. Tunay din na sa bahagi ng inyong pamumuhay, kayo ay tinatawag na ring saksi ng sanglibutan, sapagkat napag-uunawaan na ninyo kung anong kalagayan meron kayo sa lipunan na inyong tinutungtungan. At sa bahagi ng lahat ng yan, aking mga iniibig, kaakibat pa rito ang pag-aaral nyo at panliksik nyo ng karunungan ng Diyos, na sa bandang huli ay inyong tatanungin sa inyong sarili, kaninong kalooban kaya ang dapat ang masunod? Sa lahat ng ginagawa ng tao sa buhay na ito, nagpapakilala ito ng kahayagan ng kanyang sarili, maging ito man ay nakikita ng tao ayon sa laman o nakikita ng Diyos ayon sa Espiritu. Ito ang isang tao ayon sa pagkakalikha, nilikha ayon sa pag-ibig. At dahil sa kalagayan ng pag-ibig na yan, aking mga iniibig na mga kapatid, bawat isa rin ay nakakadama mula sa kanyang sarili ng isang uri ng responsibilidad na para sa Panginoon. Paano nga ba kayo nangingiling para sa Diyos? Kinakailangan ba ang dikta ng panahon? Tulad ng sinasaad ng kasulatan, hindi nga ba kayang ibigay ng tao mula sa kanyang sarili ang bahagi ng ikapo na laging hinihingi ng Diyos mula sa isang pagkatao sa bawat sandali ng kanyang buhay? Sapagkat kung noong unang panahon sa panahon ni Moises ay nagtalaga ng palatuntunan upang ang tao'y magkaroon ng kaayusan sa bawat paggawa, sa panahon ng dakilang guro, ano ang kanyang ibinigay? Nagbigay ang Diyos ng isang uri rin ng palatuntunan, hindi upang sirain ang nauna, kundi lalo itong patatagin na ang tao lagi na ay para sa Panginoon. Kaya nga, kung ang sukatan ng tao sa pamumuhay niya sa laman ay umaayon sa bilang ng mga araw na inyong pinaglilingkod, magiging kalabisan nga ba aking mga iniibig? Kung sa bahagi ng araw na inyong pinaglilingkod, kayo ay magkulang, kayo ay lumabis, kayo ay mawala sa tamang kalagayan. Sa katotohanan, nauunawaan niyo, sino man ang lumalabag sa batas ay lumabag. At katotohanan nga nananagot sa bawat paglabag. Hindi ito tulad ng mga ta- batas ng tao na maaari mong ipikit ang iyong mata at kalimutan. Ang batas ng Diyos ay hindi lumilimot sapagkat ito'y kaakibat ng inyong pagkatao. Kung kayo'y gumagawa at nalalaman niyo mula sa inyong sarili na ang paggawang yan ay lumilihis sa katwiran ng Diyos, sino ang sa inyo ay sisino? Kundi mula sa inyong mga pagkatao, ang pagsisino ay darating, ang panunuri at ang panunumbat ay maririnig.
Sapagkat kaakibat na ng buhay ng isang tao ang batas ng Diyos. Ano nga meron ba ang relihiyong mga positiba na itinindig sa sanglibutan? Ito ay nagpapaalala lamang sa tao kung ano ang mga pangunahing obligasyon at layunin kung bakit siya naririto. Kaya nga ang sanglibutan ay tinawag na paaralan, upang mula sa paaralan na ito ang tao ay muling maaralan. Baka nga sakali ang tao ay muling nakalimot sa bawat batas ng Diyos na sa kanya inukit ng panahon. Kaya nga mula sa mga mag-aaral na hinuhubog muli ang isang alaala na para sa Diyos. At upang ang alaala na yan kahit siya'y namumuhay sa lupa ay maging paninindigan niya. Upang siya mula sa kanyang sarili tawagin siyang tao ng Diyos. Mga iniibig na mga kapatid, ayon sa kasaysayan, marami ang nauna sa inyo naging saksi para sa Panginoon. Sapagkat hindi lang nila nakita ang kasaysayan at hindi lang sila doon nakibahagi. Nakita rin nila ang mga bagay na mula sa kaitaasan at ito'y naging bahagi ng kanilang sarili na kanilang ipinakikilala sa sanglibutan. Sa panahon nito, ayon sa inyong karunungan dala-dala at ayon sa inyong pagkaunawa at pananaw, paano niyo nga ba ibibigay ang karunungan ng Diyos sa bawat isa, lalo na sa inyong sarili, na ang katwiran na ginagawa hindi lilihis sa kalooban ng Diyos, bagkus ito ang tutugon sa tamang kalagayan at sa tamang panahon. Kaya nga, anuman ang ginagawa ng tao, kayo man ay nagiging saksi din ng sanglibutan para sa kanyang sarili. Nanasain niyo rin bang maging saksi para sa Diyos, para naman sa kaitaasan? Sapagkat kung nalalaman ninyo ang kaganapan mula sa lupa ayon sa iginagalaw ng inyong kapwa, ayon sa iginagalaw ng panahon, gusto rin niyo bang malaman kung ano naman ang meron sa kaitaasan ayon sa bahagi ng mga espiritu? Sapagkat ito ang kaibahan ng paaralan na inyong pinili. Ang bahagi na itinuturo hindi lamang ayon sa laman, upang kayo bilang isang mamamayan ay mamuhay ng karapat-dapat sa lipunan ng tao. Upang ang salita ng Diyos na inyong inaangkin ay hindi mapulaan, sapagkat narito kayo man ay gumagawa ng mainam sa lipunan ng tao at kaya niyong sumunod sa bawat kaliit-liitang batas na kanyang ibinigay. Ano pat kung giniibig niyo maging karapat-dapat din sa harapan ng Diyos, dapat niyo napag-uunawa ang mga bagay na ito ay dapat ding natutupad ayon sa kalooban ng Diyos. At kung sa bahagi ng kalooban ng Diyos ang pananampalataya ay tinuturo, sapagkat ano nga ba magiging pangunahing tulay, aking mga iniibig, ng tao para sa Diyos, maliban ang tao ay magkaroon ng iisang pananampalataya para sa Kanya. Kaya nga binubuhay sa bawat isang iniibig na anak ang bawat patotoo ayon sa kasaysayan at hanggang sa ngayon.
Ano ang nakita ng inyong mga unang kapatid? Hindi ba ito katotohanan? Hindi ba ito karapat-dapat? Ang mga paniniwalang naitindig nung una at ang mga kaparaan ng tinatawag niyong rituales, hindi nga ba siya nagkaroon ng kabuluhan? Sa katotohanan, lahat ng yan isinang-ayunan. Sapagkat lahat ng yan ay kailangan ng bawat isang mag-aaral ayon sa kapanahunan. May mga taong nangangailangan ng rituales upang siya ay maigiya sa tamang kaparaanan. May mga tao namang hindi na kinakailangan ang gayon sapagkat nalalaman niya mula sa kanyang puso kung ano ang karapat-dapat. Alin man ang piliin ng tao sa lahat ng yan, aking mga iniibig, tunay na mabuti ang Diyos. Sapagkat kung sapat na ang karunungan ng isang tao, ang Diyos man ay gagawa ng kaparaanan para sa kanya upang ihatid siya sa higit na mas mataas na karunungan ng pagsamba para sa kanyang pangalan. Lalo upang mabigyan siya ng mas mataas na tungkulin upang makaganap siya ayon sa kalooban ng Diyos. Lahat ng yan ay katwiran ng Diyos, aking mga iniibig. Walang sino man sa paaralan ng Panginoon ang bibiglain sa bawat tungkulin na hindi niya makakayanan. Kaya nga gaano man kagandang aral na inyong naririnig, hindi lahat ay nakakatanggap ng buo. Lalo na kung niyayakap pa ng isang ako na yan ang sanglibutan. Lahat ay mangangatwiran. Ngunit sa isang nakakaunawang kaluluwa, walang magiging hadlang upang matupad niya ang kalooban ng Diyos. Bawat bahagi ng buhay niya, bawat paggalaw niya sa sanglibutan, mababasa ang katwiran ng Diyos ay sumasa kanya sapagkat narito walang pagsalangsang sa anumang uri ng batas na naitindig, kundi bagkus nandun ayon sa pagsunod, lalo na sa katwiran ng Diyos. Mga iniibig na mga kapatid, ang kasaysayan ay malinaw na larawan kung paano ang tao ay umuunlad sa bawat kalagayan. Ang kasaysayan din ay nagpapaalala sa tao kung anong kanyang naging kamalian noong una, na harinawa hindi niya na muling maibalik pa sa ngayon. Ito ang larawan ng kasaysayan ayon sa kanyang katwiran. Ganito niya niyo itong maunawaan upang lagi na ang inyong mga pagway para sa Panginoon at kailanman hindi kakitaan ito ng anumang bahid ng pagnanasa mula sa inyong sarili. Maging mabuti kayong mga anak sa iisang ama. Maging mabuti kayong mag-aaral para sa isang guro. Maging mabuti kayong kaibigan sa tunay na pakaibigan, walang iba kundi ang Panginoon. Sapagkat sa bandang huli, ano lang ang hinahangad ng kaitaasan na ang bawat isa ay maaralan ng tamang karunungan, makagawa ng tamang paggawang gawa, makatupad sa tamang batas, at maisauli niya ang kanyang sarili sa tamang Panginoon. Sapagkat narito, kahit ang sanglibutan ay nagtitindig din ng maraming Panginoon na maaaring sinasamba ng tao na hindi niya namamalayan.
Mangag-ingat kayo, aking mga iniibig, sapagkat sa gitna ng inyong mga karunungan, kung ang daya ay dumarating sa inyong puso at ang pagyakap niyo sa sanglibutan ay mahigpit, hindi niyo matatanganan ang pag-ibig ng Diyos, bagamat ito'y inyo nang nalalaman. Gaano man kalaki ang karunungan daladala ng inyong pagkatao para sa kabanalan, kung ang kabanalan ay hindi tumitira sa inyong mga puso, ang kabanalan ay mananatili lamang sa isang isip, ngunit hindi magbabago sa inyong pagkatao. Ang tunay na diwa ng pag-ibig ng Diyos ay binubuhay sa kanyang sarili. Kaya nga anong sinasabi ng dakilang guro, ikaw ay gagawin niyang tahanan. Paano kayong magiging tahanan ng Panginoon? Paano kayo makakabahagi at paano siya makikibahagi sa inyo? Sapagkat kung ito ang pangunahing layunin upang hubugin ang bawat isa na tinatawag na sisidlang hirang sa harapan ng Diyos, anong uri ng paghahanda ang inyong ibinibigay sa layunin ng Diyos na yan? Upang ang inyong mga sarili, bagamat namumuhay kayo ayon sa laman, tinatawag kayong karapat-dapat sa kanyang harapan, sapagkat narito kayo ay nagiging saksi hindi lamang ng sanglibutan, nagiging saksi din kayo ng Diyos sa lahat ng bagay na mayroon ang kaitaasan. Matuwid pa rin ang pangako, aking mga iniibig, na kung papanong ibinigay nung una, ganun pa rin itong ibinibigay hanggang sa ngayon. At kung sino ang nakakatanggap ay tatawaging mapalad, at kung sino ang inihahanda ay tatawaging mapalad. Ano pat ang lahat at bawat isa na nakakaunawa ay mapalad, sapagkat ito ang pasimula ng karunungan at pagyakap sa katotohanan. Ngunit tunay din, aking mga iniibig, kayo ay namumuhay na may laman. At ang bawat alitigtigin ng laman ay buhay sa inyong pagkatao ayon sa pangangailangan na mayroon kayo. Kaya nga bahagi ng pag-aaral sa sanglibutan ay makilala ng tao ang kanyang sarili ayon din sa laman, upang ang laman na yan ay kanyang mapaamo at hindi maging kaabalan sa kanya, lalo na sa paglilingkod niya sa pangalan ng Panginoon. Sapagkat sa bandang huli na pag-uunawaan ninyo, hindi nanghihingi ang Diyos ng limos ng paglilingkod, kundi ang isang kabuuan. Hindi naghahangad ang Diyos ng hain ng kalahati ng isang pagkatao, kundi ng isang kabuuan. Hindi kayo tatawagin karapat-dapat kung ang karunungan ay nasa inyong kaisipan at hindi pumapasok sa inyong kalooban. Hindi kayo ang tunay na tao ayon sa katwiran ng Diyos. Mga iniibig na mga kapatid, nasa inyong lagi na kayo ay laging nananalangin sa Panginoon. Nasa inyong lagi ng inyong puso ay nananambitan para sa Kanya.
Upang kayo'y masanay na ang Diyos ay inyong kausap at lagi niyong kasama. Sapagkat kung hindi nga magiging gayon ang puso ng tao ay maglalagalag at maghahanap ng isang pag-ibig na nagmumula sa sanglibutan. Ano pa't malilimutan niyang isang tunay na pag-ibig na para sa Diyos? Nagiging kadahilanan tuloy upang ang tao ay magtaksil sa kanyang unang pag-ibig. Huwag nawa itong maganap, lalo na sa inyo na patuloy na nakikipag-aral sa salita ng Diyos. Nasa inyong lagi ang Panginoon ay nasa sa inyo at kayo ay nasa sa Kanya, upang lagi na ang kaisahan ng Panginoon ikaw ay laging nagaganap upang matupad ang layunin ng Diyos sa bawat isa. Kayo ay kanyang tahanan. Kayo ay kanyang kabahagi. Kayo ang kanyang sisidlang hirang. Ito lamang ang bahagi ko sa inyo. Muli, ang aking handog ng pag-ibig at ng kapayapa'y aking ibinibigay sa bawat isa mula ngayon at magpakailan pa man. Paalam. Ako ang sa inyo'y naglingkod sa pangalan ng dakilang Pang-Espiritu Santo ng Katotohanan. Paalam.